Na-surprise ang regalo. Yan. A gift for you. Enjoy your gift from Papu and <laughs> Mommy. Hindi ko sasabihin yung kumpletong ano ni Papu kasi baka ipano yan, ipahula yan eh. Yan na. So, ito na po siya. I-unbox natin. Tingnan natin kung ano ang laman. Excited ako. Ano kaya ito? Ang laki ng box. Ang laki-laki ng box. Wow! Kaya ito, hulaan ko. Washing machine with microwave. <laughs> Ay! Ayan na. OMG! Tan, tan, taran, bag! It's bag! Wow! Uy, ganda! Oh, thank you so much, Mommy and Papu. Love, love, Mama. Teka, buksan natin. Yay! May bag ulit akong bago. Yan. Yan. Bagay sa aking kagandahan, Char. <laughs> Michael Kors. Wow! Huwag muna natin itong tanggalin. Tingnan lang natin yung loob. Ayan! Ang ganda! Yes! Meron na ulit akong pagpaano, palit-palitin na bag. Ayan, guys! Ayan, thank you so much again, Mommy and Papu. Merry Christmas! Love, love, mua, mua, chup, chup. Bye! Tomorrow, meron pa kaming dalawang party tomorrow. Last day sa aming office, sa aming work. So, ayan, ang ganda. Merong compartment here. Para sa ano, mga sikreto-sikreto, mga gamit. At sosyal na sosyal. Ay, thank you so much again, Mommy and Papu. Love it, love it. Mwah. <laughs> That's it. Thanks so much. There.